Natakot ka ba sa mahaba?
Oh my God.
Interviewin na kita ha.
Ang ha... Ay! Bakla, wag.
Gaga, ipakita ko nga sa'yo, di ba?
Oh.
Aray, grabe, napakahaba naman.
Ay, ang haba.
Baka nagligo lang siya. Pagka, aroy, oh, grabe ang kanyang mata ni, oh.
Ay, oo nga.
Talagang bagong bago.
Bago pa na?
Bago. Babalik yun, eh.
Ay.
Dito lang siya. Nararamdaman ko.
Oo.
Grabe ni, oh.
Mabilis pa naman siya.
Ano yan?
Cobra ni.
Ha?
Cobra.
Hindi asawa.
Cobra yan, gaga. Ang sawa sa bahay lang, ha. Oh my gosh, napaka...
Magtingin-tingin kayo sa likod-likod niyo.
Sapagkat nasa harapan ko ang ahas.
Oh my God.
Nakakulay pula.
Ang haba naman.
Hoy, hindi na kayo nanunulya.
Oo nga.
Hindi ko ma-ex... Oh, grabe, Gika, napakahaba. Ito na nga, oh.
Ay! Gaga. Ay, ano ba?
Balat lang yan, gaga.
Ay, ayoko na. Ano ba?
Balat.
Ay, bakla.
<laughs> Balat lang.
Ay! Ay! Ano ba yan?